Hindi ko na ano eh. Sabi ko, ako tutulong sa inyo.
<laughs> Ayan ang bunga na.
Mayaman si mama mo. <laughs>
<laughs>
Pag wala na kaming bigas, punta na kami doon sa inyo.
'Pag 'di na
Ayan.
Oo.
'pag 'di na namin kaya pupunta na kami sa inyo, dun na kami ti
Ayan.
Sabi ko, ako yung mag-ano sa inyo.
Pero ikaw, huwag ka masyadong pataba kasi hindi ka na safe yan.
<laughs>
Eh,
Sorry pa.
Pero, kunyari na.
ay, wala yun.
Ben, para!
Okey lang 'yan, pwede ka pa naman tumulong sa'min kahit may asawa ka na, eh.
Okay na. Oh.
<chuckles>
Pag ano, punta lang kami nung wala na kaming bigas.
Sa ngayon, priority mo muna yung mga anak mo.
Pero mabait to. Ito lang talaga mabait. Ito lang talaga na-ipisel ko ng bait.
Pero dati talaga, ayoko pabayaan yung dalawang mama at papa ko.
Hmm. Mama, oh, yan.
Mahal na mahal ko yan, Ken.
Eh, siyempre naman.
Kahit hindi ako nakainom, ayoko lang magsalita kasi nahiya rin ako.
Basta to, good. Ayusin mo pa.
Para sa kanilang dalawa, mahal na mahal ko yan.
Huwag niyong babasusin yung mama at papa mo, ha. Pag binastos niyan, ako makakalaban niya.
Kahit nahihirapan ako sa pamilya ko.
Ay
Bakit
Iniisip, iniisip,
Mabait 'to si
nahihirapan ka?
iniisip ko sila. Gusto ko may maabot ako kahit pagsahod ko abot.
Ba bakit yun eh?
Kaso bitin talaga, Ken.
Hayaan mo mama papa mo.
Ano talaga, kahit sabihin mo, malaki kinikita sa ako shirt pa rin kasi nag-aabot siya sa kanila.
Asikasuhin mo na yung buhay mo. Ang? Ang?
Sabi, sige na, magbigay ka sa inyo. Sabi, may malaki naman kinikita ng magulang ko.
Bakit, bakit ka, ang tanong ko sa iyo, bakit baga umiiyak ka?
Hindi, kasi dati pala Kel, bago ako makapag-asawa.
Hmm.
Sabi ko,
Hmm.
Ano niya na yung makatulong.
tutulungan ko silang dalawa, makatulong ako.
May tulong ka na.
Kaya nagsusorry ako, Kel, eh.
Di pag manalo ko ng pag manalo ko ng loto,
Pag nanalo ka ng loto,
Kasi nakapag-asawa ako.
oh, nag